Magandang araw sa inyong lahat! Ngayon po ay naghahanda kami para sa annual Teachers Day celebration dito sa school tuwing October five. May magaganap po na program ngayong araw. Pinangungunahan po ito ng ating school principal, Barangay Education Chairman, kasama na ang Barangay Captain, School P T A Officers at S E L G Club Officers and Advisor, at iba pang mga sponsors. Siyempre, pag program, meron picture taking, kantahan, sayawan, at pagbibigay ng certificate sa mga ganti awardees ng mga teachers na naka ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five years na in service. Ang galing, di ba? At syempre, after the program, meron konting salo-salo. Maraming salamat po sa mga biyayang natanggap namin mula sa mga bata at mga parents at kasama na doon ang mga sponsors. Uuwi na sana kami after the salo-salo, kaya lang may nag-sponsor ng ice cream.
Yes!
Kaya agad nakipila si Ma'am. Char. Dalawang flavor pa nga ang natikman, ube at salad. Maraming salamat po ulit sa mga sponsors. Happy World Teachers Day to all educators!